I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil sa post nga ng ating Donny na kailangan nga raw nating kilalanin ang kanyang character na si Bingo, ay ngayon naman guys, ito naman ang ating papanoorin. Ang character naman ng ating Belle Mariano na si Caroline na talaga namang nakakasabik na dahil ito nga ang kauna-unahang kaganapan ng ating Belle na sobra talaga itong maldita. Narito nga guys sa nasabing video.
My name is Caroline.
Whoever said money can't buy happiness just doesn't know where to shop.
Ay nako, magagalit na naman si Ma'am Cindy dito sa mga pinagagastos mo, Caroline.
Let's get coffee after and shop some more.
Di ka ba sasabay sa akin papunta sa tinuhoy ng ate mo?
Do you really want me to be there, Papa?
Why are you even here?
Believe me, I didn't want to.
Hindi mo na lang gawin ang ginawa ng mama mo. Remember?
Huwag mong pagsasalitaan ng ganyan ng mama ko. I need a place to stay. Can I stay at the Eclipse?
Mama ka sa amin!
He kidnapped me.
Ayon nga guys sa Star Creatives T V, kaya bang mabili ni Caroline ang lahat pati pag-ibig? Abangan si Belle Mariano sa Can't Buy Me Love. See it first on Netflix starting October thirteen. At talaga namang nilike nga ito ng ating Belle Mariano. Naumani nga ito ng maraming komento mula sa mga bula at ayon nga sa kanila,